Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit. Hollywood si Miss Ito, guys. Happy Mother's Day sa inyong lahat. Ang sakit ng legs ko. Anyway, ngayong Mother's Day, ito lang yung niluto ni Nanay. Chara, ay! Anong tawag dito, Nay?
Masyado.
Sarsyadong isda na ito, dalagang bukid tsaka tilapia. So guys, ito lang yung celebration namin ni Nanay. Bumili ako ng fruits.
Baka pumunta dito sila sa Sydney mamaya.
Tapos may utak. Meron pa kami tirang, kailan pa ba yan? 3 araw na?
3 araw kahapon lang to.
Hapon. Okay, so, ayun, kumakain kami. Guys, binabati ko lahat ng mga nanay dyan. Mami, ina, mama, lahat ng mga
Mama.
ano to? Tumayong nanay, biological man or basta sa puso nanay ka, Happy Mother's Day sa inyo. Ibatiin mo yung sarili mo ng Happy Mother's Day.
Happy Mother's Day sa inyong lahat.
Happy Mother's Day sa aking ina. Ina ka, Nay. Ikaw ay ina. Tanging ina. Charot. Kain tayo, te. Wala akong pa-flowers. Nay, kailangan mo may pa-flowers. Bigyan kita ng flower.
Ay, naku. Flower, flower.
Anong gusto mo kung papipiliin ka? Flower, pera, or alahas?
Ay, alahas naman.
Ano nga? Di natin alam kung peke yung alahas.
Saan galing yun?
Ano nga, kunyari nga lang. Ano, kunyari bibigyan ka ng pagkakataon. Pera, alahas, o ano? Anong pipiliin mo? Bilisan mo sumagot, ang tagal mo naman. Wala ang pipiliin.
Alahas.
Alahas. Joke lang yung alahas eh.
Pera. Pera na lang.
<laughs> Dahil sa ala.
Guys, comment nga kayo. Karamihan siguro sa mga nagbigay ngayon ng regalo sa nanay nila, puro pera. Kasi, gusto talaga ng mga nanay pera. Pera dahil, pera gusto nila. Dahil sila ay
Pera.
mukha silang money. Char. Na sino pupunta dito?
Sila ate, ewan ko kung mamaya pa daw may
Anong gagawin?
Wala lang. Masyal lang.
Feeling ko bibigyan ka na ng pera, Nay.
Bibigyan pera ni Ate Lisa. Para sa nanay niya.
Ay. Buti ka pa na, ang dami nagbibigay ng pera sa'yo. Ako wala nga nagbibigay sa akin pera. Guys, paano kayo nag-celebrate ng Mother's Day? Kami ni nanay, kain lang hanggang mainit eh. Panahon. Eh, parang gusto mo lumabas?
Lalabas ka.
Sa Time Mall. Gusto mo pumunta ng Solaire? Resorts World Manila, City of Dreams, magsugal ka.
Wala ka dyan.
Gusto mo magsugal?
Anong sugal? Di na ako marunong magsugal. Tanga-tanga naman ito.
Ano bang gusto mo pang, ano pang gawin mo? Magmadyong? Gusto mo magmadyong?
Wala, matulog.
Mahjong, gusto mo? Ah, gusto mo mga marites na lang, magmarites ka na lang. Bet mo? Ayaw mo? Nanay ko, bahala ka. Kinakausap ka pag ayaw mong kausapin, pag gusto kitang kausapin, ayaw mo, bahala ka nga.
Anong mga pinagsasabi mo naman na hindi ko naman gagawin yun, tangi mo.
Gusto mo bang magpaakyat na ng ligaw dito? Na mga manliligaw mo? Gusto mo bang isali kita sa Especially for You? Kayong dalawa ni tatay, mag-ex kayo. Na hindi pumupunta din si tatay, no? Kailan ba siya huling pumunta?
Yung nasa ano ka?
Taiwan? Oh my God. Grabe.
Ano naman
Nay, meron pala, magluluto pala ako nung ano, ng Bicol Express. Huwag natin lalagyan ng anghang. Di ba dati na ganun ka, Bicol Express na walang anghang? Na parang ano lang.
si Ate Marivic yun.
Pero, ang gagawin natin, lalagyan natin ng tahong. Yung tatanggalin na natin sa shell. Ang sarap. Grabe.
Bicol Express.
Yung Bicol Express may baboy. Tapos lalagyan mo pa siya ng tahong. Pero yung tahong, iyaan mo na siya.
Kung mayroon pa dyan, mama, kukumama, yung malaki, mayroon pa pala tayo dyan.
Ako magluluto nun, iba-vlog ko yun.
May tahong ba? Wala naman.
Pag may tatuhan daw, butuhan ng nagpresenta.
Ano, tama? Kailan yan? Ano meron?
Butuhan.
Sa senior?
Sa amin mga senior lang.
Ano oras?
7.
Na umaga? Sige.
Sa Martes yun.
Taatin ka?
Ano daw?
Pwede namang hindi na umatin dun ah.
Bakit sinasabi?
Siyempre, kung ayaw mo mainit.
Butuhan lang yun ng nagpresentative kami ni Manang Sana.
Eh kahit nabatatin ka pa yung ang init.
Yung sa may putol. Yung alam saan yun. Saan ba yung putol dun?
Ang init-init. Sa ilalim ng tulay, tawag dun putol.
Ilalim.
Ang init-init eh.
Mainit, maaga pa yun. Alas 7 lang. Alam nga naman hanggang tanghali kami dun.
Sige, umatin ko. Guys, magmangga tayo for our dessert and casino. Sarap.
Tamis.
Tamis na.
Bilis na. Yan yung isa doon na nangulubot eh.
Na ano bang gusto mong gawin ngayong Mother's Day? Gusto mo mag-inuman? Red Horse tayo.
Yung ano doon, oh, wine na mga pinagbubuksan mo dyan.
Ah, gusto mo uminom?
<laughs> Wine lang naman yun, di ba? Mamaya, pag andito sila.
Bakit mag-wine?
Bakit ano yun, nakakalasing tanga?
Maarte. Ay, naku na ano pala. Nay, wala kang kari-ari action. Nay, manonood ka ng ASAP?
Ha? Oo, bakit? Ano gagawin mo? Basketball na naman?
Basketball.
Ay, volleyball?
Guys, sakit akong init eh. Yo, let's go, Pio. Oh, gusto niya dito kasi malamig. Mayroon akong regalo kay nanay, pero pera, kaso nga lang, mag-withdraw pa kasi. <laughs> Kasi sakit-sakit ng ano ko. Anyways, ganito lang kami mag-celebrate ni nanay ng Mother's Day. And araw-araw naman sa akin Mother's Day. Siya pa rin talaga yung pinipili ko. Tsaka, nainitan yun. Tsaka, kailangan nun pera. Kayo din, di ba? Yung mga nanay nyo. <laughs> Sasaya na sila kapag may pera na sila. Tsaka syempre, yung presence ng mga apo niya, mga anak niya, yung pagdalaw niya. Di ba dati, guys, sinabi ko sa vlog ko, ang tunay na nagpapahaba ng buhay sa mga ng magulang natin, eh hindi yung mga gamot. Kasama na yon. Factor yon. Pero nagpapahaba talaga ng buhay ng magulang natin. Yung presence, yung dinadalaw sila, yung naaalala sila. Yung pinaparamdam na Ano pa rin sila, magulang sila, ganyan. So, dalawin nyo, have time to them, make time for them. Yun talaga. Kaya Happy Mother's Day sa inyong lahat dyan, ha. Mamaya mag-withdraw ko, bigay ko sa nanay ko siguro mga 100,000. Hollywood.
Hollywood si Miss Ito, Mother's Day today. Hindi pa ako nakakatulog dahil may bisita kami. Biglaan lang to.
Nandito sila sa baba.
Ayan na siya, si Tito Andrew. Ah, ayan na, binidyo pa talaga tayo lang magpapakita ah.
Andito ang aking mga kapatid, mga pamangkin, ang in-laws ko dahil nagsiselebrate kami ng Mother's Day. Nakakatuwa kasi ito yung mga lakad, kitaan, get together na biglaan at natutuloy.
Tanggalin mo na.
Meron akong ano, The Mother Special, Happy Mother's Day.
Ito yung gusto pansit ni nanay kaya lang walang bilao.
Video lang tinitingnan eh.
Range nyo.
Ayaw mo akong pabigay.
Ayan si Miss Eta!
No!
Pinagawa na. Alam mo ba may kwarto ka doon?
Saan niyo to binili?
Kay Aling Banang wala nang bilao.
Nasa si Aling Banang?
Nandiyan sa manggahan.
Si Aling Barang yon. Meron pala akong ice cream dyan, di ba?
Pera na pala tayo ni Kuya eh.
Sinelebrate namin ang Mother's Day sa isang simple, sobrang simple talaga. Kasi tingnan mo, pansit, tinapay, soft drinks, ice cream. Yan lang yung simpleng handa namin. Pero parang feeling ko sobrang special, sobrang memorable.
Ano na?
Ay,
O yung ano?
alam mo ba yung video natin na binayaran kita ng 20,000?
Na, thanks na lang.
Trending yun sa mga estudyante ko. Visit yung mga yun.
Eh, di artista ka na naman.
You're giving money to your sister, ganyan, ganyan.
Thank you for calling me sister.
Sabi, I saw you.
Ito yung mga moment na gustong-gusto talaga ng nanay ko. Gustong-gusto niya na magkakasama kaming lahat. Nakikita niya yung apo niya, nakikita niya yung mga anak niya. Simple lang pero naku, sobrang ang saya-saya niyan deep inside ni nanay. Di ba nga sabi ko sa inyo, presence ang pinakagusto ng mga magulang natin. Sa totoo lang guys, nung isang araw pa ako nag-iisip kung paano ko isi-celebrate ang Mother's Day, nakasama ko yung buong pamilya ko. Alam niyo ba yung ate ko, yung kapatid ko niyan, yung mga batang yan, talagang may mga gawain na sila. Tapos ngayong araw na to, biglaan silang pumunta sa bahay. Kaya, wish granted, pansit, tinapay at ice cream, tas may soft drinks. Naku, sulit na sulit na. Actually, nag-iisip pa nga ako ng pwede kong bilhin kasi parang feeling ko ako yung walang ambag. Pero guys, tama ba ako? Feeling ko ang mga nanay natin, meron pa sila talagang hinihintay na regalo. Ano to?
Bigyan mo si nanay ng pera ngayon.
Ay, thank you.
Babawas ko na lang.
Maiintindihan ni nanay yan na
Uy, hindi to Julie.
No, malungkot siya kanina. Magbe-birthday na si nanay, 70th birthday niya. Nag-iisip ako kung paano ko isi-celebrate to. Kaya totoo yun, babawi kaming lahat sa birthday niya. Isu-surprise namin siya. Hollywood. Si Miss A to. Guys, good morning. Monday po today. Kain tayo. Nagising ako, te, pero gutom na gutom ako. Ata.
Sino yung si ate?
I know. Si nanay, happy Mother's Day.
Oh! Teka lang.
Ano yun, Nay?
Lilipat yung kaibigan niya at ng
So anyway, guys, kamusta ang inyong Mother's Day kagabi? Ako pagod ako kasi nag-volleyball ako. Ang ulam namin, guys, ay tilapiyang sarsyado. Tapos, dalawang isda yung sinarsado ni nanay. Yung dalagang bukid, tsaka tilapia. Ulam namin to kahapon. Sarap. Sarap. Guys, lumabas si nanay. Ibigay ko sa kanya yung regalo ko. Ito, oh. Pera laman ito. Maliit lang. Maintindihan niya ni nanay. Mamaya, pagbalik niya, ibibigay ko. Kahapon kasi, wala akong binigay sa kanya eh. Ang gusto lang ni nanay talaga, maging maayos lahat. Pakita niya lahat kami. Mga mahal niya sa buhay. Ang tagal naman bumalik. Ang tagal naman bumalik ng nanay ko, mauubos na tong pagkain ko. Kakaloka. Naubos na lang ang pagkain ko, ang tagal bumalik. Kumuha ko ng mangga. Tingnan natin kung matamis na to. Sana matamis na. Tamis. Sarap. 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 Ang sarap ng fruits, no? Fruit diet nga ako.
Hanggang buto. Andiyan na si nanay. Pumasok. Nay, saan ka galing?
Doon galing yun.
Naubos na lang yung aking pagkain, hinihintay kita.
Bakit ako hinintay? Kakain, kumain na ako.
May bibigay nga ako sa'yo.
Nasaan?
Di ba ang bilis niya talaga eh.
O ba't nakaampaw pa talaga? Pasko?
Huwag mo na tingnan kung magkano, huwag mo na sabihin.
Ah! Ano, natira pa.
Maliit lang yan, wala kasi akong trabaho ngayon. Huwag niyo na alamin kung magkano, hindi ko naman ano yun. Happy Mother's Day, Nay.
Thank you sa binigay mo.
Yakapin mo naman ako.
Ako dapat niyakap mo kasi ako ang nanay eh. Tama. Baliktad.
Walansa! Okay, dahil Mother's Day, tapos na yung Mother's Day, magligpit ka. Ligpitin mo yan lahat. Ikaw lahat ang gagawa sa bahay na to at magiging silbidora kita sa the rest ng buong taon dahil tapos na Mother's Day.
Sa binigay mo nito.
Maglinis ka, pumunta ka sa kahit, bawal kang lumabas ng bahay, isang beses ka lang lalabas ng bahay. Okay ba sa iyo, Nay?
Bakit ako bawal ba?
Nay, kailan yung sinasabi mong meeting nyo?
Bukas pa yun.
Bukas?
Bukas ng alas 7.
Wala kayo.
Meeting, butuan nga.
So, nabigay ko na ang aking binigay kay nanay. Kaso wala kasi akong pera ngayon. Dapat bibigyan kita ng 100,000 pesos. Kaya yun. So, yun lang guys. Kumain lang talaga ako kasi nagutom nga ako. Tapos, hindi, alam mo ba, hindi ako nakakatulog. Kasi kagabi, dito natulog na kapatid ko, si Mabin, buong pamilya nila, nag-alsa balutan sila kasi wala silang aircon, kasi walang kuryente. Buti na nagka-kuryente na.
Ano yun? Sila lahat dun walang kuryente?
Oo, kasi pumutok nga daw yung poste. So, ayun lang guys. Tapos, makatulog ta! Hello! Happy Mother's Day. Pwede pang umabol, te. Hindi lang, araw-araw dapat guys, araw-araw Mother's Day kayo. Okay, sa mga susunod na araw, mag-aaway na naman kami ni nanay. Magsasagutan na naman kami dito. Yun talaga yung hobby namin. Yun lang, hello si Miss A. Hello, si Miss Ita.